Hindi tayo pwede magalit lang ngayon.
Maging si Vice Ganda, kilala sa pagpapatawa, nagbitaw ng pinakamatalim na salita.
Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon, hanggat hindi sila nauubos.
Diretsahang hinamon ang mga tiwaling politiko at nanawagan ng mabigat na parusa.
Walang mawawala sa akin kasi ubos na tayo.
Ang kanyang boses, nag-echo sa sigaw ng libu-libong ordinaryong tao. Makukulay at mapanglikhang simbolo ang sumabog sa lansangan. Mga payong bilang biro sa kontraktor na nagmayabang ng Rolls-Royce. Isang lalaking may kapansanan ang nag-wheel ng pitong kilometro papuntang EDSA. Isang aso ang may bitbit na mensahe, nangangagat ng mga kurap. Isang bagay ang hindi inaasahan, kasama na rin maging ang ilang Duterte supporters. Ang dating tinatawag na diehard Duterte supporters o D D S, mga taong buong puso nung ipinagtanggol ang dating Pangulo laban sa kritisismo, ngayon ay nakikisigaw na rin laban sa korupsyon. Nagdaos din sila ng sariling pagtitipon sa harap ng Camp Aguinaldo Gate four. Ayon mismo sa pulisya, wala silang rally permit, ngunit ipinatupad ang tinatawag na maximum tolerance. Para sa ilan, malinaw ang doble karang pamamalakad. Bakit ang mga hindi D D S kinakailangang kumuha ng permit at pinipigil ang magprotesta, samantalang ang mga Duterte supporters ay pinayagan?
Kami nagrarally, kailangan niyo ng permit, pero ang pagnanakaw, walang permit. May permit ba ang pagnanakaw? Wala! May permit ba ang pagnanakaw? Wala! Kung ako ninakawan, ikaw din! Kayo din! Lahat kayo ninakawan! Tapos hihingan niyo kami ngayon ng permit!
Ang ganitong sitwasyon ay lalo pang nagpasiklab ng galit sa mga ordinaryong nagpoprotesta. Sinabi niya noon, tatapusin ang droga, tatapusin ang korupsyon. Pero bakit ganito pa rin? Bakit trilyon ang nawawala? Nasaan ang pagbabago? Yan ang hinaing ng ilan sa kanila. Ang kanilang presensya, dagdag bigat sa mensahe, hindi na lamang oposisyon, kundi mismong mga dating kakampi ang tumalikod at sumama sa panawagan ng hustisya.
Eh, utak adik yan eh. Utak talangka yan eh.
Hindi ito tunay na rallyista, kundi mga pasaway na sumisira ng ari-arian. Sa mga opisyal, sila'y mga kriminal. Ngunit sa lansangan, sila'y mga ordinaryong mamamayang itinulak sa sukdulan ng paulit-ulit na pagkakanulo. Ayon sa pulisya, naghagis ang mga kabataan ng bato, bote at molotov. Ngunit ayon sa mga nakasaksi, transyon, shield at tear gas ang pinaligo sa mga nagmamartsa. Pagsapit ng gabi, punuan ng mga ospital, hindi lang ng mga sugatang pulis, kundi ng dalawamput kabataang duguan. Sa Recto, sumambulat ang kaguluhan. Sabi ng gobyerno, looting. Para sa ilan, desperasyon. Patunay ng lungsod na ginugutom, hindi pinapansin at pinaiikot ng mga pangakong wala namang katuparan.
Pagsapit ng hating gabi, isang daan at labintatlo ang naaresto, limampu't isa sa Ayala Bridge, twenty-one sa Mendiola, forty-one sa Recto Avenue. Marami ay menor de edad, ang iba nakasuot pa ng uniporme ng paaralan. Dalawa ang nasawi, isa dahil sa saksak, isa nakikipaglaban pa sa ospital matapos tamaan ng bala.
Karamihan ng mga rally nationwide ay mapayapa. Pero sa Maynila, may ilang grupong bayolente, pasaway at mapanira. Ganito ang pahayag ng kapulisan. Ngunit ang katotohanan, libo-libo ang sumigaw, libo-libo ang lumaban. Ang galit ay hindi iilan lamang. Ito'y sama-samang hinanakit ng isang henerasyong sawang-sawa. May imbestigasyon na. Itinuturo ng ilan ang impluensya ng banyaga o slogan mula sa isang rapper. No face, no case. Ngunit ang katotohanan, mga Pilipino ang nasa likod ng maskara. Mga kabataang sawa sa talumpati, mga taong gutom sa hustisya. Setyembre twenty-one nagsimula bilang araw ng paggunita. Natapos ito sa dugo, apoy at basag na salamin. Ngunit hindi basta sumisibol ang karahasan. Lumalago ito kung saan dinudurog ang pag-asa, kung saan paulit-ulit na niloloko ang mamamayan, at kung saan isang bansa ang naiwan ng walang ibang pagpipilian. Sa tingin mo ba ito na ang katapusan ng protesta? O mas marami pang paparating? Paano natin hihingin ang hustisya at pananagutan mula sa mga magnanakaw?
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.